So ayan, good morning sa inyo mga idol. Yan. Dahil wala tayong ma-content ngayon. <laughs> Ayan, ipiplex ko na lang sa inyo yung ating mga halaman. Halaman namin amo ko. So, papakita ko sa inyo yung mga halaman natin, amo ko. So, yan. Ito, dapat to malipat to sa ano eh, sa mas malaking paso kasi mas lalago siya kapag ka nailipat siya. So hindi maganda masyado yung lupa. Dito medyo matigas siya tsaka buhangin. Tsaka yan. Tapos eto mga idol, yan. Eto nireplant natin siya. Etong halaman na to is nakalagay lang siya dito. Yan, nakikita nyo. Yan, nireplant ko na siya. So yan, nakalagay lang yan siya sa iisa. So madami yan dati, madami. So yung iba nilipat ko doon. Ayan yung makikita nyo yung dalawang yon, katulad nito, 'di ba? So yan, nireplant natin siya, nilipat natin siya dito. Tapos ayan, eto tanim natin yan. Eto may nakatanim dyan dati is di ko matandaan kung ano. So sayang naman yung base. So nilagyan natin siya nito. Ito is ano to, kinuha ko to dun sa harap, dun sa harap. Tapos nilagay natin siya dyan. So maliit pa yan dati hanggang sa lumago yan siya. Lumago. Is para siyang ano eh, yung alam mo yung gabi na hindi kinakain. 'Di ba? Ang ganda niya, 'di ba? Ang ganda. Ayan pa, 'di ba? Yan. Ito, amo ko naglagay niyan. Dito yan galing. Tapos, ayan. Ito, hindi siya maganda. Hindi talaga masyado maganda tong lupa na to. So, siya, yan siya mga idol. Tapos, ito, di ba? Lumago na siya, di ba? Ang ganda na niya, pera usog. Tapos, ito mga idol, ang nakalagay dito is iba eh. Parang orchid yan siya. So, sayang yung paso, namatay yung orchid talaga na nakalagay dyan. Pero may orchid tayo dun sa harap. So, hindi pa siya namumulaklak. Papakita ko sa inyo yun mamaya. So, yan. Ito, tinanim ko yan dyan. Tinanim ko, nilagay ko yan dyan. So, nasa isang paso lang to mga idol. So, parang nire-replant ko siya, nililipat-lipat ko siya para mas lalo siyang dumami. Kasi mas maganda pag ganun eh. Mas lalong dumadami, o, diba? Yan pa, o, meron pa tayo dun. Ito, nireplant ko rin yan siya. Yun, sabi ko nga galing siya dun sa kabilang plant. So, yan, ako na naglagay niyan. So, hindi naman ako sinasabihan ng amo ko na ganyan, gawin mo yan. So, hindi niya ako sinasabihan. Ano, kusa akong ginagawa siya mga idol. Siyempre, para medyo matuwa rin siya, 'di ba? Kasi mahilig ako sa halaman mga idol. So, mahilig din siya sa halaman. Yan din yung bagay na parang Naging magkasundo kaming dalawa sa halaman. Kasi kahit hindi niya ako sabihan, talagang kusa akong ginagawa. 'Di ba? So, dito naman tayo mga idol. So, yan. Eto, ako din naglagay niyan dyan. Ako din naglagay niyan dyan. Eto kasi is nasa malaking ganito lang siya. So, para mag-grow siya lalo, so yan, nilipat ko siya dyan sa mas malaki, 'di ba? So, mas maganda na siya ngayon, no? Pero usog, 'di ba? Ang gaganda na niya. Eto, mga idol. Ayan, mga idol, yan. Is nasa harap lang to. Doon yan sa harap, may pakita ko. Tapos, ang ginawa ko, yan, tinirintas-tirintas ko siya dyan. 'Di ba? Tinirintas ko, makikita niyo, nakaikot-ikot yan dyan, 'di ba? So, kasi nalalaglag-laglag siya, kaya ginanyan ko siya. Ako rin nagtanim niyan dyan. So, ako lang din naglagay niyan dyan, 'di ba? Di, marami na tayong halaman. Tapos, eto mga idol, ako lang din naglagay niyan dyan. Kasi, eto mga idol, normally ito, itong mga paso na ganito, is gusto na yun itapon ng mga amo ko, ng amo ko. Kasi ayaw niya ng mga tambak-tambak, 'di ba? Pero ako kasi is, nasasayangan ako mga idol. Kaya kahit papano is, kumukuha ako ng mga ilang pirasong ganito, pumuputol ako. Kasi ito hindi siya mahirap itanim. Sobrang dami na nito mga idol, ayun oh. Sobrang dami na niyan. Kasi hindi yan siya mahirap itanim. Napakadali niya lang itanim. Meron pa nito sa loob. Sobrang dali lang niya mga idol itanim. Tsaka dumadami talaga siya. Kaya yan, nilalagay ko <laughs> yan dyan. So, di ba, ito pa, oh, mga idol, oh. Pero usog, di ba, ang tataba. Ang tataba niya mga idol, di ba? Ako rin nagtanim niyan dyan. Nilagay ko kasi ito talaga itatapon na to ng mga amo ko, ng amo ko. So, yan, tayo din nagtanim niyan mga idol. O, di ba? Ang ganda na. Tapos, di ba, yun nga, meron pa tayo sa harap doon. Meron pa tayo sa likod niyan. So, lumago na talaga siya mga idol. Kasi ito, nasa loob to dati. So, mamamatay na talaga siya. Alam mo yun, yung, kasi nalulungkot ako pag yung halaman mamamatay na. Kasi ito, pag parang namamatay na is, lumalambot siya mga idol yung ganito niya. So, talagang ginawan ko talaga ng paraan para makasurvive siya. So, ayan, meron siya dyan. So, kukunin natin yan pag meron tayong lalagyan. Kasi ito, dito lang ako nagsimula mga idol. Bunutin niyo yan, no? Bunutin niyo yan na maigi. Tapos, i-replant nyo. Tutubo yan na maganda. Ganyan lang ginawa ko mga idol. Kaya dumami talaga yan. Na, ano, eto, mahirap din siya pag nasobrahan ng tubig, pag walang tubig. Ang hirap din niya itansya talaga. Tapos eto din mga idol. Eto dati mga idol is nasa maliit lang siyang paso na ganyan na parang metal. Naka-display siya sa loob. So, Ano lang siya, ganun lang siya. Ganun lang yan kaliit dati. Halos ganyan lang siya kaliit. O ngayon, mamamatay na siya. <laughs> Ayan na. Ang hilig ko talaga sa ano, ang hilig ko sa mamamatay. Hindi talaga, kasi ayoko talagang namamatayan talaga ng halaman mga idol. Ayoko, nalulungkot talaga ako. Kaya hanggat maaari, sinusurvive ko siya. So, tignan nyo naman mga idol, 'di ba? Ang ganda na niya, pero usog, 'di ba? Nilagay ko rin siya dito. Alam niyo na yan, tulad ng dati, gusto na itapon ng amo ko. Kasi mahilig bumili na yung amo ko ng halaman. 'Di ba? Siyempre, binibili niya yan. Di natin alam kung magkano. Siyempre, mahal yung halaman dito sa Singapore, mga idol. Tapos, mamamatay lang. Tsaka, hindi kasi may buhay din yung halaman, 'di ba? Tsaka, kung hangga't maaari, kung kaya naman natin gawan ng paraan, 'di ba? Gagawa natin ng paraan para mabuhay. So, yan mga idol, 'di ba? Isang piraso lang siya na maliit dati. Parang ganyan lang siya. Kaliit dati. So, maliit lang talaga yan dati nasa loob. So, nireplant natin siya dyan. Tapos, meron pa siya dyan. Lumago din yan mga idol. Nandito siya. Tingnan nyo, oh, diba? Nandito na siya. So, dumami na siya mga idol, diba? Ayan na siya mga idol. So, ayan. Yan, oh, parang ganito lang siya kaliit dati. Eh, maliit, malaki pa nga to. So, yan na nga, diba mga idol, dumami na siya, diba? Talagang hanggat maaari. Oo, pero usog. Di ba mga idol? Tapos, ito yung mga orchid natin. Pakita natin yung orchid natin. Dito siya. So, nilagay na natin siya dito. Ito, <laughs> inano ko lang, <laughs> DIY ko lang yan. Tapos, ayan, tinali ko siya sa puno, mga idol. Kasi sabi ng amo ko, mas mag-grow siya. Mas mag-grow siya sa puno. Eh, di ba sa atin, uling? Eh, walang uling kami dito. So, yan, tinali ko siya dyan sa puno. Sana mamulaklak ka na at tumaba pa ng tumaba. Ito, lumalaki na rin siya mga idol. Maliit lang yan dati. Yan. Tapos, ayun nga mga idol, dito ko kinuha yung halaman sa harap na pa tinitirintas-tirintas ko. Diyan ko siya binunot. Kasi sayang yung paso. Kaya kumuha tayo dyan ng mga halaman. Kaya yun, meron tayo sa harap na ganyan. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo, parang gabi-gabi na kinuha ko. Yung nandoon sa may harap ng bahay. Ayan, dyan ko siya kinuha, di ba? Parang gabi yan eh. <laughs> Yung gabing ligaw. So, yan, may malunggay tayo dyan. Hindi talaga siya lumalago kasi ang pangit ng lupa, di ba? Ang liit lang niya. Ang pangit kasi ng lupa, mga idol. So, tanggalin natin tong tuktok na to para mag-grow pa siya lalo. Hindi kasi siya maganda, mga idol. Sayang lang. Sayang kasi kahit pa paano, mamaya kakat ko yan ng maayos. Guguntingin natin yan ng maayos, mga idol, mamaya. So, yan, 'di ba mga idol, yung ating mga halaman dito sa bahay.
Ito mga idol, oh, nireplant natin yan siya dyan, di ba? Ito talaga is galing to sa loob ng bahay. So nilipat-lipat ko siya dito sa labas kaya dumami na siya. Ayan na siya. Yun oh, ang tataba nga mga idol, pumupunta na siya sa kapitbahay. Ang laki niya na, di ba? Kaya mahilig tayo mag-replant-replant, oh, di ba? Oh, ang ganda na niya, di ba? Ang tataba niya na, pero usog. So yan, mga idol. Punta naman tayo sa likod ng bahay, mga idol. Marami pa tayo doon mga nireplant natin. So yan mga idol, meron tayong sili dito. Sana mag-grow siya. Ito, iba rin yung nakatanim <laughs> dyan dati. Nilagyan ko lang siya ng sili. Di ba? Sayang naman kasi kung wala tayong ilalagay dyan eh. Sana mamunga siya para hindi na tayo bibili. Tapos ito, pineapple. At tinanim ko to is COVID yun eh, 2019. So ganyan pa lang siya mga idol. Matagal-tagal pa siguro yan <laughs> bago magbunga yan. <laughs> COVID pa, 2019, ganyan pa lang siya kalaki, di ba? So matagal pala yan siya. So ito pa yun mga idol. Ito talaga mataba siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nasa harap, di ba? Yung mga payat doon. Ito tignan nyo, tumaba na siya pero usog. So yan, tayo din nag-replant yan mga idol. So yan, di ba? Ang ganda na niya, taba-taba niya na pero usog. Ayan, meron din tayo ditong tinanim na lime. Sana mag-ano siya. Ito matagal talaga tong lime na to. Matagal yan. Baka ilang taon na ako bago yan <laughs> lumaki. Ang tagal niya kasi tignan mo naman. Ganyan pa lang siya kalaki. Isang buwan na siguro yan mahigit. So ayan, lime din yan. So eto, nireplant natin siya. Eto mga idol is kinuha natin siya dyan. Kinuha natin siya dyan. Tangkay lang siya dyan. Tangkay lang yan na kinuha natin. Tignan nyo naman, di ba? Gumanda na siya. Tangkay lang yan. As in, wala to. As in, pinutol ko lang siya doon. Tapos ito mga idol, sa harap to nakaano dati, nakatanim. So nilipat ko siya dito kasi mamamatay na siya mga idol eh. So tingnan nyo naman, 'di ba, nag-grow pa siya. Sayang naman. Kasi binili yan ng amo ko. Dalawa yan mga idol. Tapos yung isa namatay. So parang natakot na ako kasi baka mamamatay din siya. So nilipat ko siya dito. So yun, pag nagtatanim ako with pray talaga <laughs> na sana mag-grow siya, mabuhay pa, 'di ba? So yan pa mga idol, yun, 'di ba? Nireplant din natin siya. Tapos ito, sili mga idol. Tinanim ko yung sili na yan. Katulad meron doon, 'di ba? Sa yellow na base. So yan mga idol. <clears throat> Yan, sana mag-grow siya para hindi na tayo bibili ng sili. Kasi mahilig tayo sa spicy. Syempre Pinoy tayo. So ito din mga idol.
O yan, di ba may lime pa ako. Dito ako nagsisimulang magtanim. Kasi ano yung lupa niya. Okay din siya sa seeds. Pero pag nag-grow na siya, hindi siya maganda masyado. Nililipat ko na siya. Diyan ako nagsisimulang magtanim tapos nililipat ko. So, diyan ko kinuha itong sili na yan, tapos nilipat ko dyan. Diyan. Ayan, di ba? Meron na naman tayong ililipat. Lime yan, mga idol. So, lime yan, di ba? Ililipat natin yan pag meron na tayo maganda-gandang pwesto. Tapos, eto mga idol, binili din to ng amo ko, 2020. 2020 binili niya to. So, hindi siya nag-grow na kasi ano, hindi maganda nga yung lupa nga dito, di ba? So, ito, pinilit nung nakaraan, isa na lang siya. So, ngayon, ang ginawa ko, pinutol-putol ko siya. Kaya makikita nyo, may mga putol-putol siya, di ba? Pinutol-putol ko siya per portion para, yan, di ba? Kita nyo naman, di ba? Nakakatuwa, lumago siya, di ba, mga idol? Di ba? Ang ganda na niya. Pero, so, eto mga idol is ginagawa to ng amo ko. Bawa, nagluluto siya ng pumpkin soup. Pumpkin soup. <laughs> Tapos, kukuha siya dito ng leaves. Tapos, ito yung parang pang-design yung dun sa top. Di-design niya na nakalagay dun. Bawa, isang ganyan lang, maliit lang na ganyan. Tapos, ilalagay niya sa top. So, yan, pwede yan dyan. Kaya, pwede yan sa pagkain, mga idol. Pang-design, di ba? Yung sa mga resto, wow. So, ayan mga idol, meron pa tayo dyan lime. Kinuha natin yan dito. Sana mag-grow yan siya, di ba? Marami tayong tinatanim mga idol, di ba? Ang sarap din kaya magtanim, tapos makikita mo lumalago, di ba? Yun yung nakakatuwa dun mga idol eh. So, yan mga idol, mga nireplant natin yan kasi mamamatay na siya. Yan, tulad yan, di ba? Mamamatay na siya, ganyan. Tuwing hapon tayo nagdidilig mga idol. Tapos, yan. Wala kasi ako kahapon, kaya hindi ako nakapagdilig, kaya medyo tuyo siya, di ba? So, didiligan natin yan kasi kahapon day off natin, linggo. So, yan. Etong papaya na to <laughs> mga idol, pinutol ko siya kasi hindi naman siya nagbubunga. Ang laki-laki niya, tapos walang bunga. Kaya ginawa ko, pinutol ko siya. So, yan. Sana, pag after nyan, mamunga na siya. So, yan. Meron pa tayong sili dyan. Mahilig tayo sa sili mga idol eh. Tapos, punta naman tayo dyan sa labas. Papakita ko sa inyo yung mga talbos natin dyan. Tapos eto, ano to mga idol, avocado yan siya. Tinanim ko siya dyan, 2019 din, COVID time. So ilang taon na siya, 'di ba? Almost 4 years na siya. Ganyan pa lang siya kalaki, 'di ba? Ano pa lang siya. Matagal-tagal pa to. <laughs> Matagal pa to. Baka pag namunga to, wala na to, wala na ako dito, di ba? Matagal pa yung mga idol. Liit pa lang niya, no? <laughs> So, yan, may mga kalabasa tayo dito mga idol, 'di ba? Ano tong kalabasa natin dito? Buto lang yan siya dyan, tinanim natin, no? 'Di ba mga idol? So, yan, 'di ba? Sana ano, mag-grow siya kahit hindi na siya magbunga kasi hindi na natin expect yung kasi yung lupa dito hindi mo siya maganda. So, kahit yung talbos niya lang. Kasi yung talbos niya is masarap din siya sa gulay, dinengdeng, 'di ba, sa Ilocano, masarap siya. Kaya sana kahit magtalbos lang siya, okay na sa atin yun mga idol. May gulay na tayong pandagdag. Kasi hindi na natin i-expect na magbunga yan kasi hindi mataba yung lupa. Kasi ano lang siya, oh, tingnan nyo, parang buhangin lang yung lupa kasi 'di ba malapit tayo sa dagat. Kaya di maganda masyado yung lupa talaga dito mga idol. Yung papaya natin, pinutol din natin siya tulad nung isa. Hindi rin siya maganda kaya pinutol natin. So yan, ito nagbubunga na siya pakunti-kunti yan, oh. Tapos ito is may bunga yan siya dyan. So ayan, nagtatago siya. Malaki-laki na siya mga idol. Susunod meron na tayong pang tinola. Yan, nagtatago yan siya. <laughs> Marunong magtago. Puputulin natin to. Hindi maganda, oh. Wala, wala. Puputulin natin yan. So yan, may mga kalabasa na tayo dyan. Talbos. Nandoon yun sa kabila yung talbos natin malago. So yan, ito wala. Pasarap na rin putulin yan mga idol. Kasi ito is parang naapektuhan to ng paggawa-gawa dyan sa ano kabila. Kaya parang malaki siya kaso hanggang ganyan lang talaga siya. Kasi hindi maganda talaga yung lupa. So yan mga idol, may lime din tayo dyan, kalamansi, yan, kalabasa, talbos. Yan, tapos ito papaya natin, di ba? Ito. Yan, natikman na natin to. Ang tamis, ang tamis ng papaya na to mga idol. Maliit siya mga idol, pero matamis siya. Sobrang matamis siya. Lalo pag na, di ba, pag hinog, gustong gusto ng alaga ko yung papaya na yan mga idol. Pag may papaya akong binili sa market, di ba, tapos hihiwain ko yun, bibigay ko sa kanya, tinatanong niya kung saan galing. Sabi niya kung dito daw ba, kasi mas gusto niya daw to matamis, mga idol, talaga parang asukal. Ang tamis, maliit siya, pero talaga pag maliit talaga masarap. <laughs> Diba? <laughs> Tapos yan yung ating mga talbos idol, oh. Ang dami na. Ang dami na, kumalat na siya, oh. Abot na siya dun sa kabila. Ayan. Kaya kung mapadaan kayo dito mga idol, kumuha lang kayo dito kahit ano, kahit wala ako, kahit di na kayo magsabi kasi sayang, di ba? Ang dami, oh. Ang sarap kaya niyan mga idol. Ang sarap lang niya ilaga, kamatis, sibuyas, tas bagoong. Kaso di ako pwede ng bagoong ngayon, kinagalis tayo. Buti nga ngayon magaling na kaya. Ayan, kumakain lang ako nito pag meron akong isda, diba?
Sarap niyan. Pagkatapos ng isda, oh, maggisa ka ng sibuyas, tapos lagay mo na yan. Malasa na yan, mga idol, di ba mo? Naman naman, ang tataba, pero usogo, di ba? Ang sarap na niyan, mga idol. Kahit ano nyo lang, ilaga nyo lang, kahit walang bagoong, pwede na. O kahit nandyan yung amo ko, sige lang, kumuha lang kayo dyan, mga idol. So yan, mga idol, ang ating mga tanim, di ba? Dami-dami na din tayong mga tanim, mga idol. Yun, mga idol, oh. After ko nag-video, ito, tapos may dumating na Red Mart. Tapos, napaka-supportive ng amo ko. Bumili siya ng soil. Lupa, lupa to. <laughs> Siguro, nakita niyo yung mga bagong gawa natin. Kasi yan nga, di ba? Mga bagong gawa ko nga yan, di ba? Tapos yan, di ba? Sabi ko, di ba? Mga bagong gawa. Kagagawa ko lang kasi yan last week. So, around Friday like that. So, ngayon is Monday. Tapos yan, nag-order siya ng soil, di ba? May gagamitin na naman tayong pagtatanim. Lalo na naman tataba yung ating mga halaman. So, thank you, thank you, ma'am. Thank you, thank you so much. Ang sako yan, mga idol, di ba? Isang sako. Ilang ano to. Madami-dami tong halaman. Bigat to.